Mag-shopping kami. Anong bibilihin mo?
Bumili sana ako ng Gucci. Ito na lang.
Wow. Parang bibili ka ng L V ha.
Gwapo kayo malipit ako.
Oo, sus. Kakakayang price sana. Huwag ka na mag ano.
L V.
Paspas, lakaw.
Me, you. Wait pa me and call.
Paspas. Paspas og lakaw mi. Kaya, kaya, kaya pa nami.
Daog lang.
<laughs> Ang jacket to. Torberts. Torberts. Wow, nag shopping shopping sila.
Ferragamo.
Galing-galing naman. Oy, may boss day, oh. Boss, boss. May boss. Universe. Nagsha-shopping si Don Jaime.
Wala akong gusto. Sa Shopee ko, wala ko nagustuhan.
Puro,
Hindi ako makabili. Wala akong gusto.
ah, or wala ka lang talagang pera. Ha, ano ba? Ano ba talaga ang totoo?
Hindi ko type yung mga display.
Hindi mo tayo, <laughs> wala. Sadyang wala ka lang pambili. Ayan oh, tingin ka ng ano dyan, jacket. Alina, dali lang. May pakime. Yung jacket. Huwag kayo maya. Pila siya.
Wala may kanang ano.
Wala kang type. Para meron may idea tayo sa price.
Eh, ano kayo? Porma lang kayo.
Bigay ka na. Ah, dagko man gud siya, no? Dito, curve. Kani di ay, oh. Wala na yan dyan. Ikot lang yan.
Oh, boy. Kasi ay ko no Saint Laurent.
Ano?
Ay, Christian Dior.
Ferragamo. Ferragamo. Nagkuha daw siya. Ay, Chris, alam ko na yung bibiliin mo, me. Guys. <laughs> Oh, see?
Fancy.
Kwarta ra jud kulang ani. Dior. My God. Mm. Ah, di, di abi picture natin kami.
Oh, is on.
Unsa gani pag picture ani? Pausa gani ni. Asa gani sa stop sa tapos picture.